Narinig mo na ba na ang kinakain mo sa unang oras ng umaga ay posibleng unti-unting sumisira sa kalusugan ng iyong utak, at hindi mo man lang namamalayan? Isang simpleng gawi lang, na inulit mo araw-araw sa loob ng maraming taon, pwedeng magpabilis ng pagkawala ng alaala, magtaas ng panganib ng demensya, at dahan-dahang bawasan ang iyong kakayahang maging malaya habang tumatanda ka. Tahimik itong nangyayari, pero libu-libong tao na ang naapektuhan, lalo na sa mga bansang tulad ng Pilipinas, kung saan naging mas madaling makuha ang mga pagkaing delata at instant nitong mga nakaraang dekada. Bago tayo magpatuloy, pakisulat naman sa comments kung saang syudad ka nanonood ngayon. Gusto ka naming makilala ng mas mabuti. At habang andyan ka na rin, pakicheck kung nakasubscribe ka na sa channel. Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe button. Malaking tulong yon para maipagpatuloy namin ang pagbibigay ng makabuluhang content, based sa siyensya, para sa mga taong gustong mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at may malinaw na pag-isip. Ang video na to ay isang babala, pero higit pa ron, isang paanyaya para sa pagbabago. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Diretso tayo sa punto, dahil ang kalusugan ng iyong utak ay hindi pwedeng ipagpaliban. Marami ang naniniwala na ang almusal ang pinakamahalagang kain ng araw. Totoo naman yan. Pero ang hindi alam ng karamihan, lalo na ng mga nasa limampu pataas, ay na may mga pagkain karaniwan sa almusal na unti-unting sumisira sa abilidad ng utak. Nakakaapekto ito sa ating mood, linaw ng isipan, at maging sa alaala, maikli man o pangmatagalan. Ano nga ba ang nangyayari sa likod nito? Sa loob ng ilang dekada, unti-unting nagbago ang itsura ng tradisyonal na almusal sa Pilipinas at sa maraming bansa. Ang mga sariwang pagkain ay napalitan ng mga instant, delata, at makukulay na produkto sa kahon. Ang almusal na dati nagpapalakas sa katawan at isipan, ngayon ay isa ng bitag na metabolic, nagpapasiklab ng inflammation, nagpapagod sa atay, at higit sa lahat, sumisira sa mga pangunahing tungkulin ng utak. At ang masaklap, marami pa rin ang kumakain ng ganitong pagkain, akala nila tama ang ginagawa nila. Isipin mo to, maagang gumising ang isang tao, naupo sa mesa, at naghain ng tinapay na puti, isang hiwa ng processed cheese, tasa ng cup na puro asukal, at baka may kasamang juice na galing sa Tetra Pak. Pamilyar ba? Sa maraming nakatatanda, ito na ang pang-araw-araw na almusal. At ito rin ang nagiging dahilan kung bakit unti-unting bumababa ang kapasidad ng utak. Ang mga pagkain po ng simpleng asukal, processed fat, at mga chemical na additive ay hindi lang masama para sa katawan. Direktang naapektuhan ang utak. Kapag ito ang kinain mo ng walang laman ang sikmura, bigla itong nagpapataas at nagpapababa ng blood sugar, nagiging sanhi ng imbalance sa mga neurotransmitter na may kinalaman sa memorya, focus, at control ng emosyon. Para bang ang utak mo, sa unang oras pa lang ng araw, ay binobomba na ng mga bagay na nagpapabagal, nagpapalito, at naglalagay sa panganib ng pagkasira.
Ang malaking problema ay ganito: habang tumatanda ang ating utak, unti-unti rin itong nawawala ang kakayahang mag-repair o mag-regenerate tulad noong kabataan. Maging ang tinatawag na blood-brain barrier, yung parang panangga na nagpoprotekta sa utak laban sa mga lason sa dugo, ay humihina sa paglipas ng panahon. Ibig sabihin, mas madali na ngayong makalusot ang mga toxin mula sa pagkain, preservatives, at biglaang pagtaas ng asukal sa dugo papasok mismo sa utak, kung saan sila nagdudulot ng inflammation sa mismong istruktura nito. Ang masaklap, hindi agad ito nararamdaman. Hindi ito parang sakit ng ulo o impatso. Dahan-dahan itong umaatek. Nagsisimula sa mga simpleng pagkalimot, hirap mag-concentrate, pagkairita, parang pagod ang isip kahit kakagising pa lang. Pero habang lumilipas ang mga taon, lumalala ito, nagiging cognitive decline, hirap maalala ang mga bagay, nahihirapan matuto ng bago, at sa mga seryosong kaso, nauwi sa dementia o Alzheimer's. Maraming pag-aral na ang nagbibigay babala tungkol sa koneksyon ng almusal at cognitive decline. Maging sa Pilipinas at ibang bansa, may mga unibersidad na nakakita ng malinaw na ugnayan. Mas mataas ang tsansa ng brain degeneration sa mga taong madalas kumain ng ultra-processed food sa umaga, lalo na sa parte ng utak na may kinalaman sa memorya at decision-making. Dito ngayon papasok ang tanong na dapat nating pag-isipan: ano ba ang nilalagay mo sa plato mo tuwing umaga? Baka hindi mo namamalayan, pero unti-unti mo na palang inaagaw sa sarili mo ang linaw ng isipan, lakas ng katawan, at ang kalayaan mong mabuhay ng hindi umaasa sa iba. Ngayong malinaw na ang unang bahagi ng usapan, oras na para tingnan natin ng mas malapitan kung sino ba talaga ang pangunahing salarin sa likod ng problemang to. At sa lahat ng ito, may isang pagkain na, ayon sa maraming ebidensya, ang pinakadelikado kung palagi itong kinakain, lalo na ng mga edad singkwenta pataas. Kailangan ng utak ang glucose para gumana. Yan ay isang hindi mapag-alinlanganang katotohanan. Pero malaki ang kaibahan ng glucose na galing sa prutas at gulay, mga pagkaing buo at may hibla, kumpara sa glucose na galing sa tinapay na puti, cake, Tetra Pak na juice, o mga cereal na puno ng asukal. At ang kaibahang yan, habang tumatagal, ay direktang naapektuhan ang iyong kakayahang mag-isip, mag-alala, at tumugon sa mundo sa paligid mo. Marami sa mga nakatatanda, paggising pa lang, ang unang hinahanap ay kung anong pagkain ang mabilis magbigay ng enerhiya. Kaya ayon, juice sa kahon, matamis na tinapay, biskit, o cereal na mukhang healthy sa packaging. Pero ang hindi nila alam, karamihan sa mga yan ay literal na bomba ng asukal na nakatago sa ilalim ng mga teknikal na pangalan. Kahit pa nakasulat na natural o fortified, madalas ay may halong high fructose corn syrup, glucose syrup, maltodextrin, at iba pang matatamis na kemikal. Nakakaloko sa label. At mas lalong nakakaloko sa utak.
Kapag kumakain tayo ng mga pagkain puno ng asukal at processed carbs, biglaang tumataas ang blood sugar, ang tinatawag na glucose spike. Sa unang tingin, parang okay lang, pero sa likod nito, may nangyayaring seryosong kaguluhan sa loob ng katawan. Napipilitang maglabas ang pancreas ng napakaraming insulin, nagkakaroon ng inflammation, at nababalance ang mga neurotransmitter, lalo na ang acetylcholine, na mahalaga para sa memorya. Ang resulta, paggising pa lang, parang lasing na ang utak, nalilito, mahina ang processing, at mas madaling makalimot. Kapag paulit-ulit itong nangyayari araw-araw, unti-unting nagkakaroon ng tinatawag na insulin resistance sa utak. Ibig sabihin, hindi na nagagamit ng maayos ng utak ang glucose na siya sanang pangunahing source ng enerhiya nito. Sa simpleng salita, para itong utak na nagugutom kahit may pagkain. Dahil dito, humihina ang brain cells, nakakasakit at sa huli, namamatay. Kaya nga maraming siyentista ng ngayon ang tumatawag sa Alzheimer's bilang type three diabetes. Galing ito sa maraming kaso, sa matagal na pagkakalantad ng utak sa sobrang asukal. Dito sa Pilipinas, lalo itong nakakabahala. Sa loob ng dalawampung taon, grabe ang pagtaas ng konsumo ng asukal. At ayon sa mga lokal na pag-aral, halos dumodoble ang panganib ng mga taong edad limampu pataas na magkaroon ng cognitive impairment kung palagi silang kumakain ng pagkain mataas sa refined sugar. Tahimik itong nagsisimula, paunting-unting kalimutan lang sa umpisa, pero kung hindi maagapan, pwede itong lumala ng hindi na mababalikan. Ang isa pang problema, ang asukal, nakakaadik. Gumagana ito sa utak tulad ng droga, ina-activate ang bahagi ng utak na may kinalaman sa pleasure. Kaya maraming matatanda ang nagsasabing kailangan nila na matamis sa umaga. Pero ang totoo, hindi ito pisikal na pangangailangan. Isa itong chemical na ugali na pwedeng baguhin. Pwede itong palitan ng mas natural na pagkain na nagbibigay ng enerhiya sa mas banayad at matatag na paraan, walang sugar crash. Alam yan ng mga kumpanya. Kaya nga milyon-milyong piso ang ginagastos sa packaging na mukhang healthy, may drawing ng prutas, salitang light, fitness, fiber-rich. Pero kapag binasa mo ang label, makikita mong ang pangunahing sangkap pa rin ay sugar, corn syrup o maltodextrin, ibang pangalan, pero parehong epekto. Kaya mahalagang matuto tayong tumingin ng mas critical, lalo na kung lampas limampu ka na. At nagiging mas seryoso pa ang lahat kapag ang mga asukal ay sinasabayan pa ng isang kalaban, ang tinatawag na inflammatory fats. Hindi lang ito nagpapabigat sa katawan, kundi diretso rin itong binabago ang istruktura ng utak na tumatanda na. Sa maraming bahay dito sa Pilipinas, hindi buo ang almusal kung walang cup na may gatas, pandesal na may margarina, o sinangag na may mantikang gulay. Gawing pamana pa ito ng mga ninuno. Pero ito ang kailangan nating sabihin ng diretsahan: ang mga gawi na ito, kahit mukhang walang masama, ay nagpapalakas ng chronic inflammation, at ang pinakaapektado, ang mismong utak mo.
Habang tumatanda tayo, nagiging mas sensitibo ang ating katawan sa inflammation. Yung mga pagkain na dati ay kayang-kaya ng katawan, ngayon ay unti-unting nagdudulot ng maliliit na problema na, kapag pinagsama-sama sa pagdaan ng mga taon, ay nagiging malalaking isyu sa kalusugan, lalo na sa utak. Pag sinabi nating inflammatory fat, ang tinutukoy natin ay mga produkto gaya ng margarina, refined vegetable oils, tulad ng canola, maize o soybean oil, processed whole milk at ultra-processed na keso. Kapag pinainit o tinunaw sa katawan, ang mga ito ay lumilikha ng tinatawag na free radicals, mga molekul na nakakasira sa cells, nagpapabigat sa atay, at nagpapabilis ng pagtanda ng cells sa utak. At ito ang hindi alam ng marami, higit sa animnapu porsyento ng utak ng tao ay gawa sa taba. Taba. Kaya napakahalaga ng uri ng taba na nilalagay natin sa katawan. Kung ang lagi mong kinakain ay mababang kalidad ng taba, tulad ng galing sa margarina o processed oil, ang mismong utak mo ay naitatayo gamit ang murang materyales. At ano ang epekto niyan? Bagal mag-isip, hirap makaalala, at mas madalas maapektuhan ang mood o emosyon. Ayon sa ilang unibersidad sa Asia, ang mga taong palaging gumagamit ng refined oils ay may mas mataas na antas na inflammatory markers sa dugo, gaya ng C-reactive protein. At ang mga marker na yan ay nauugnay sa mas mataas na risk ng depression, cognitive decline, at kakulangan sa focus. At kung iyan ay isasabay pa sa asukal na karaniwan din sa almusal, lalong lumalala ang epekto sa utak. Isang madalas na pagkakamali ay ang pagpili ng gatas. Marami ang naniniwalang ito'y magandang source ng calcium at protina, at totoo naman kung ito ay kalidad. Pero karamihan ng gatas na nabibili ngayon sa Pilipinas ay labis na naproseso, puno ng stabilizer, thickener, at preservatives. Ang mga kemikal na ito ay nagdudulot ng reaksyon sa immune system at naapektuhan ang gut-brain axis, ang mahalagang koneksyon ng tiyan at utak na responsible sa ating emosyonal na balance at kalinawan ng isipan. Alam mo ba na ang bituka ay tinatawag ngayon ng mga siyentipiko bilang ikalawang utak? May trilyong-trilyong bakterya roon na may direktang epekto sa ating nervous system. Kapag nasira ang balance ng mga mikrobyong ito, dahil sa sobrang taba at asukal, ang utak ay sumasama rin ang lagay. Kaya lumalabas ang brain fog, pagkairita, anxiety, at maging ang hirap maalala kahit simpleng impormasyon. Dahil dito, dapat nating tingnan ang ating almusal hindi lang bilang isang obligasyon, kundi bilang isang araw-araw na alaga para sa utak. Hindi pwedeng automatic na lang. Kailangan nating tanungin, yung mantikang ginagamit natin pangprito ng itlog, o yung pandesal na nilalagyan natin ng margarina, nakakatulong ba talaga sa ating katawan? O baka paunti-unti, sinisira nito ang ating kakayahang mag-isip, mag-alala, at makaramdam ng buo at malinaw.
At kapag inisip nating mas magaan o mas healthy ang pinipili nating pagkain, lalo na kung may label na light o diet, madalas pala tayong nahuhulog sa mas mapanlinlang na bitag. Akala natin nakakatulong, pero sa totoo lang, nalalason lang natin ang sarili nating utak sa mga kemikal na di natin maintindihan sa label. Dahil sa pagtaas ng kamalayan tungkol sa timbang at kalusugan, lalo na kapag lagpas singkwenta na ang edad, marami sa ating mga nakatatanda ang nagsimulang humanap ng mga produktong may pangakong mababa sa asukal, walang taba, o kaunting calories. Kung titingnan mo ang mga shelves sa mga grocery dito sa Pilipinas, puno mga produktong ganyan: light yogurt, diet juice, zero sugar cookies. Pero sa likod ng packaging na parang pangkalusugan, may isang seryosong panganib na hindi masyadong napag-usapan, ang epekto ng artificial sweeteners at mga additive sa ating utak. Kapag pumipili tayo ng light na yogurt o zero sugar na biscuit, inisip natin, aba, walang asukal, safe ito. Pero ang hindi natin alam, pinalitan lang ang asukal ng mga artificial na pampatamis gaya ng aspartame, saccharin, sucralose, at acesulfame K. Mga chemical itong ginawa para linlangin ang ating panlasa, para maramdaman natin ang tamis, kahit wala namang tunay na glucose. Ang problema, hindi kasing dali linlangin ang katawan natin gaya ng panlasa. Kapag natikman ng dila ang tamis, agad itong nagpapadala ng signal sa utak, may paparating na asukal. Kaya naghahanda ang katawan, nagluluwal ng insulin, pinapagana ang digestive system. Pero pagdating ng tunay na sustansya, wala palang dumating. Anong nangyayari ngayon? Nalilito ang sistema. Tumataas ang gutom, tumitindi ang cravings para sa carbs, at nagsisimulang maapektuhan ang mood at memorya. Para kang pinapaasa ng sariling katawan, at ang pinakaapektado, ang utak mo mismo. Marami ng pag-aral ang nagpakita ng koneksyon sa pagitan ng regular na paggamit ng artificial sweeteners at mas mataas na panganib ng cognitive disorders, depression, at maging mga pagbabago sa ating microbiome, yung mga bakterya sa tiyan na may direktang epekto sa ating mental health. Sa madaling salita, kapag umiwas ka sa asukal gamit ang mga produktong light, baka ang kapalit ay mas mabigat pang problema. At hindi lang yan. Karamihan sa mga diet na produkto ay sobrang processed, puno ng colorings, synthetic flavors, stabilizers, emulsifiers. Kahit pa kaunti lang ang dami ng mga ito kada serving, kung araw-araw mo naman tong kinakain, unti-unti silang nagkakapatong-patong sa katawan mo. Para sa isang taong lagpas limampu, na natural nang humihina ang mga koneksyon sa utak, ang paulit-ulit na exposure sa mga kemikal na ito ay delikado. Tahimik nilang pinapahina ang mga koneksyon sa pagitan ng brain cells, ang tinatawag na synapses, na siyang daanan ng ating pag-isip, alaala, at emosyon. Kaya sa bawat kagat ng zero sugar na biskwit, sa bawat lagok ng light na juice, tanungin natin ang sarili, ito ba'y tunay na pagkain? O isang eksperimento ng industriya na ang tanging tunay ay ang epekto nitong unti-unting lumalason sa ating utak?
At hindi lang utak ang naapektuhan. Ang buong katawan ay sumasabay, napapansin ang pagkapagod, hirap matulog, pananakit ng katawan na walang malinaw na dahilan, at pabago-bagong mood. Maraming matatanda ang nagsasabing, kahit normal ang mga resulta ng laboratorio nila, parang pagod ang isipan, mabigat ang ulo, at nawawala ang sigla. Sa maraming ganitong kaso, ang pagkain ang ugat ng problema. Mahalagang tandaan, ang katawan ng tao ay nilikha para sa tunay na pagkain, yung galing sa kalikasan. Kapag mas lumalayo tayo sa natural na anyo ng pagkain, mas lumalaki ang posibilidad na magdulot ito ng kalituhan at pagkasira sa loob ng katawan. Yung mga produktong sugar-free o fat-free ay parang inaalis ang isang problema pero palihim na nagdadagdag ng mas marami pa. Kaya ang paniniwalang mas kaunting calories, mas maganda ay dapat nang baguhin, lalo na kung ang kapalit ay chemical at artificial na sangkap. Ngayon, ang tanong, ano ang pwedeng gawin? Posible bang magkaroon ng almusal na masustansya, mabilis ihanda, at talagang mabuti para sa utak, nang hindi nawawala ang kasiyahan sa pagkain? Ang magandang balita, pwedeng pwede. Kahit pa ilang dekada na ang lumipas, kahit lagpas animnapu o pitumpu ka na, may kakayahan pa rin ang utak na mag-adapt. Pero kailangan nito ng tamang gasolina. At lahat nagsisimula sa unang pagkain ng araw. Ang almusal ay pwedeng maging lason, o pwedeng maging gamot. Nasa atin ang pagpili. Kapag pinalitan natin ang mga pagkain nagpapasiklab ng inflammation ng mga pagkain na natural at puno ng sustansya, unti-unting naibabalik ang balanseng chemical sa utak. Bumababa ang inflammation at ramdam na ramdam ang pagbabago, mas malinaw ang isipan, mas maayos ang memorya, mas kalmado ang damdamin. At para sa marami, nagsisimula lang ito sa simpleng hakbang: tanggalin ang refined sugar at palitan ng tunay na prutas, hindi juice ha, kundi prutas na buo, kasama ang balat, laman, at hibla. Kasi doon galing ang tunay na nutrisyon. Sa halip na puting tinapay o biskit, pwedeng subukan ang tunay na whole grains tulad ng rolled oats o nilagang kamote. Mabagal itong tunawin, kaya steady ang energy at hindi bumabagsak bigla ang blood sugar. Sa halip na processed milk, pwedeng sumubok ng natural na alternatibo tulad ng gawang bahay na gata ng niyog o almond milk, walang halo, walang kemikal. At kung mahilig ka sa kape, subukang bawasan o tanggalin ang asukal. Pwede rin lagyan ng cinnamon para sa dagdag na flavor at tulong sa blood sugar control. Sa huli, ang tunay na lunas ay hindi nasa bote o kapsul. Nasa plato natin tuwing umaga. Isa pang mahalagang hakbang sa umaga, isama ang mga masustansyang uri ng taba sa almusal.
Yung mga likas na galing sa avocado, mani, at buto gaya ng linaza, flaxseed o chia. Ang mga ito ay sagana sa essential fatty acids, mga sangkap na literal na bumubuo sa estruktura ng utak. Tinutulungan nila ang neurons na mag-connect ng mas maayos, kaya mas malinaw ang isip, mas steady ang mood, at mas alerto ang isipan sa kabuuan ng araw. Hindi tulad ng mga industrial na mantika, ang mga taba mula sa kalikasan ay anti-inflammatory at nakakatulong para mapanatili ang katalinuhan habang tumatanda. Importante rin ang protina. Halimbawa, ang nilagang itlog, napakahusay na pagpipilian para sa almusal. Bukod sa mataas sa protina, may taglay itong choline, isang mahalagang nutrient para sa memorya. Maaring sabayan ng gulay o kahit ng kaunting brown rice, depende sa nakasanayang pagkain. Dito sa Pilipinas, kung saan bahagi ng kultura ang kanin sa umaga, pwede naman tayong gumawa ng maliliit na pagbabago ng hindi isinusuplong ang lasa o tradisyon. Mahalagang tandaan, bawat pagpili na ginagawa mo sa umaga ay may direktang epekto sa kakayahan ng utak mong magtrabaho sa buong araw. Hindi ito tungkol sa pagdidieta, sa pagbabawal, o sa pagtitiis. Ito'y tungkol sa kamalayan, sa pang-unawa na kapag pinalit mo ang juice sa kahon ng isang tunay na prutas, kapag pinalit mo ang margarina ng extra virgin olive oil, kapag iniwasan mo ang sobrang processed na tinapay at pinili mo ang pagkain na tunay, pinipili mong protektahan ang iyong memorya, ang iyong kalayaan, at ang koneksyon mo sa mga taong mahal mo. Maraming matatanda ang naniniwala na ang panghihina ng isip ay bahagi na lang talaga ng pagtanda. Pero hindi ito totoo. At ang paniniwalang ito, sa halip na tumulong, ay delikado. Kasi tinatanggal nito sa atin ang kapangyarihang magbago. Ang katotohanan, pwedeng tumanda na malinaw ang isip, masaya ang pakiramdam, at puno ng karunungan. Pero kailangan inaalagaan ang utak, at nagsisimula yon sa plato. Ngayon na alam mo na kung ano ang dapat iwasan at kung ano ang dapat idagdag, tanungin natin, ano kaya ang laman ng kusina mo? May mga pagkain ba riyan na mukhang harmless, pero sa totoo lang, unti-unting sumisira sa iyong mental na kalusugan. Subukan mong gumawa ng isang simpleng pagbabago bukas ng umaga. Tingnan mo kung paano tutugon ang katawan at isipan mo. At kung may kilala kang nasa edad singkwenta pataas na nagsisimula pa rin ng araw sa tinapay, asukal, at margarina, pakishare mo sa kanila ang video na ito. Baka ito na ang simula ng isang bagong buhay.